Magandang hapon mga ka-Horizon. Ako nga pala si Christian De Castro at sa araw na ito ay mapapanood nyo ang isang buhay ng isang sales agent sa Megaworld na si Rodel Lacre aka Nubs. At mapapanood nyo sa bidyong ito ang hirap at tagumpay na naranasan niya bilang isang sales agent. Panoorin po nating lahat.
I'm Rodel Lacre, 29 years old, nakatira sa San Francisco General Trias, Cavite, sales agent ng Megaworld Horizon, at ito ang aking kwento. So, gigising ako ng 5 a.m., pagbangon, dadarasal, hingi ng guidance kay Lord, syempre, magliligpit ng higaan, pagkatapos magligpit ng higaan, inom ng kape, tapos mag-exercise ako. Usually kasi, hindi ko nagagawa yan kapag may trabaho na. So, paglabas ko, magbabasketball ako, papapawis ako ng kahit 20 to 30 minutes. So, pagbalik ko ng bahay, saka ako mag-ready para pumasok sa trabaho. So, ayun, mula bahay namin, maglalakad ako ng 5 minuto papuntang Uncle John's. Sa Uncle John's, maghihintay ako ng multicab para makasakay papuntang district. So, maglalakad ako ng at least 20 minutes, depende kung saan ako naka-duty sa Westside City. Minsan sa Kingsford, minsan sa Okada naman kami, minsan sa Gentry Manor. Pagdating ko ng Gentry, so usually ginagawa ko dyan, magpa-flag down ako. Sometimes may mga iilang mga lumalapit din talaga sa sasakyan, but if there's a chance na may lumapit, so grab ko na yan siya. So pa-after ng Gentry, so proceed naman ako. So bihis lang ako ng damit. Medyo too risky talaga papunta sa Okada, but as an agent, kailangan mo maging madiskarte. May mga one time talaga na gusto ko nang sumuko. Pero naisip ko na kung susuko ako, ano bang magiging kahinatnan ng sitwasyon na pag sumuko ko? Ano bang magiging result nun? So naisip ko, hindi na para sumuko dahil may mga taong umaasa sa akin. May mga director o may manager ako na ipupush ako para mas lalong mas galingan sa trabaho.
So, sa mga gustong sumubok, sa mga gustong pasukin ng real estate, lalong-lalo na sa Megaworld Horizon, ang papayo ko lang, huwag matakot subukan, huwag manghinayang, but at least gawin mo ng paraan. Sabi nga nila, kung para sa'yo, para sa'yo. Pero kung hindi para sa'yo, gawan mo ng paraan para maging para sa'yo. Muli, ako po si Rodel Lacre, Team Opulence Division, at ito ang aking kwento.
Nasaksihan natin lahat ang buhay ni Rodel bilang sales agent ng Megaworld. Nakita natin sa bidyong ito lahat ng hirap, pagod at sakripisyo na binigay niya bago niya nakamit ang tagumpay. At muli, ako si Christian De Castro at ang kwentong ito ay pinamagatang